Mga kamanggagawa, pag-usapan naman natin yung tungkol sa mga leave sa batas. Alam nyo ba na walang vacation leave o sick leave na makikita ka sa kahit anong batas? No, sa labor code man o sa konstitusyon. Ang meron lang po ang tinatawag na service incentive leave. Saan po makikita yan? Nandyan po sa Article ninety-five ng Labor Code. Service Incentive Leave ay five days po yan sa mga empleyado na at least isang taon na sa serbisyo. Whether continuous o unbroken po yan, ha? Ibig sabihin, basta yung start date mo, bilang ka lang ng one year doon. Kahit na doon sa gitna ng one year na yun, eh, meron doon na floating ka o nagbakasyon ka, et cetera. Tandaan po natin na itong five days na ito per year ay pwedeng i-convert sa cash kapag ka hindi nagamit sa end of the year. No? Pero pag ginamit po ninyo yung vacation leave na yan o kaya yung sick leave na yan ay with pay po dapat. Ngayon, kung titingnan nyo, nakalagay dyan sa letter B, no? Kapag ka yung iyong kumpanya ay nagbibigay na ng vacation leave with pay na at least five days, eh, yan daw po ay substantial compliance na diyan sa service incentive leave. Ibig sabihin, hindi na sila po, hindi, kahit hindi na daw sila magbigay ng service incentive leave. Basta dapat po, convertible to cash yun ha, o with pay yung five days na yon. Tandaan din po natin ha, kapag ka po nakaisang taon na po kayo sa trabaho, entitled na agad kayo automatic do sa five days na yon na leave, no? Tapos, kapag ka nakadalawang taon na kayo, dapat po plus five po ulit yon. Ibig sabihin, nare-replenish yan taon-taon, no? Ah, kada work anniversary nyo, dapat bigyan kayo ng additional five days ulit na, ah, service incentive leave.